Ako po si Engineer Aldrin Cardenas. Ako po ay taga Sawat, Camiling, Tarlac. So ang aming grupo ay uh, SOWFA O F W Farmers. Ang aming grupo ay uh, SOWFA O F W Farm School at ito po ay uh, na-establish noong uh, twenty nineteen. So kami ay uh, grupo ng mga O F W na nag-for good na dito sa Pilipinas. So ang aming uh, activities ay more on uh, farming, ano? So iba-ibang uh, croppings yung aming uh, uh, tinatanim. Pero ang aming main crop ay rice. So ito yung aming uh, pinakaunang produkto. Tapos uh, nagkakaroon kami ng change ng cropping. Uh, pinapalitan namin ito ng corn. At ang iba naman ay vegetable. So ang aming samahan din ay tumutulong sa mga magsasaka at ganun din sa buong community. So ang aming uh, services na binibigay ay more on uh, trainings. So tinutulungan namin ang mga farmers namin kung ano yung tamang uh, pag-aalaga uh, ng uh, palay, ganun din ang uh, pag-aalaga ng corn at vegetable. Ang aming samahan din ay nagbibigay ng uh, training sa kapwa naming magsasaka gaya ng production of high quality inbred rice, seed certification and farm mechanization, uh, pest and uh, nutrients management, digital agri-course, at uh, rice machinery operations N C two. So marami pang mga ibang uh, trainings na ibinibigay namin, hindi lang po sa, sa farming, kundi sa livestock din. Isa din po sa ginagawa ng aming samahan ay tulungan ang aming mga magsasaka na i-market ang kanilang mga produkto. Uh, ang iba naman, tinuturuan namin sila kung paano ito i-process para mas lumaki po ang kanilang uh, kita aside from selling to uh, raw products.
Magandang umaga. Ako nga pala si uh, uh, Johnny Castillo, uh, taga Barangay Sawat, Camiling, Tarlac, uh, miyembro ng uh, SOWFA at uh, isang proud na magsasaka. Nagpapasalamat ako sa F F S na under uh, SOWFA kasi malaking tulong sa amin itong mga farmers. Bilang isang traditional farmers, dami naming natutunan dyan. No, nakatulong yan ng malaki sa akin. At yan ay dati-dati kasi mga eighty hanggang ninety lang uh, per hectare ang aking naani. Ngayon, uh, one hundred at umabot pa minsan ng uh, one hundred. Yung pinakamataas na ani ko dito, one thirty-nine eh, sa isang hektar. So napaka laking bagay yan. Maski pa paano, uh, sa amin, di na kami bumibili ng bigas. Kasi hindi katulad nun, eh, pag nag-aani ka, pambayad lang ng utang. Ngayon, eh, dahil sa natutunan namin sa uh, training namin, nakatulong ito para maitaas ang ani namin at uh, malisan yung aming uh, gastusin sa bukirin. Maraming salamat nga po pala sa uh, R C E F kasi dahil sa mga nakuha po ng asosasyon naming mga machinery, mga binhi, mga uh, abono na na-enjoy po namin. Salamat din po pala sa D A, sa TESDA. Maraming salamat po sa uh, PhilRice. Maraming salamat po sa mga training na nakuha po namin. So napakalaking tulong po yung assistance na nakukuha po namin sa inyo. Maraming salamat po.
Bilang presidente po ng SOWFA O F W Farmers Farm School, iba po yung feeling na natutulungan natin ang ating mga magsasaka. Nakikita po kasi natin na, uh, dati kukunti ang kanilang naaani. Ngayon po na may training po na galing sa R C E F, umangat na po ang kanilang antas sa pamumuhay. Naipadala na po nila ang kanilang mga anak sa mas magagandang school. Nabigyan na po ng uh, mas magandang kinabukasan ang kanilang mga anak dahil uh, mas malaki na po ang inaani nila nung sila po ay nabigyan ng magandang training mula sa R C E F. So ang aming farm school ay nagpapasalamat sa A T I sa paggabay sa amin at ganun din ang uh, TESDA, ang uh, Department of Agriculture. Sa tulong po ng mga ahensya ng gobyerno na ito, ang ating mga magsasaka po ay uh, talagang makikita na po natin ang uh, pag-asenso ng kanilang buhay. Bilang isang farm school, gusto po natin na mas mapaigting pa at mas mapalalim pa ang uh, ating engagement sa mga magsasaka para sa ganun po ay matulungan natin ang gobyerno natin at maabot natin ang self-sufficiency po ng production po ng rice.